What's up sa inyo mga idol? Uh, ganito teknik ng magbalat ng ano mga idol. Kalabasa oh. Ito lang kasi, ganito kasimple mga idol oh. Yung mga idol. Trend na trending to ngayon mga idol. Ayun oh, bilis ang tira mga idol oh. Bilis oh. Ay, napakasulit oh. Ang galing, ang galing niya. Ang galing mag ano, prepare. Ang galing niya oh. Ano mo, balat na kagad oh. Talagang trending na trending to ngayon sa Facebook mga idol. Itong teknik lang oh, mabilis ang hiwa mga idol oh. Ayun oh. Yan mga idol oh. Ito naman, bilis maghiwa mga idol oh. Ayun. Maraming salamat mga idol oh. Ayun, yung mga idol, bilis, grabe. Dandahan ka lang, oh, makasugat ka. Ayun, pati kalabasa, talagang tinitira mo may bilisan ah. Grabe, oh, dandahan lang mga idol. Kasi ingat mo yan. Delikadong kwan. Baka makakuan tayo. Sugat. Ayun, parang sanay-sanay talaga mga idol, oh. Ayun, trending to ngayon sa Facebook mga idol. Ayun, maraming salamat. Pati sibuyas mga idol. Talagang binabalatan ng mabilisan. Saka hinihiwa ng mabilis mga idol.
Para gisa-gisa lang. So nga pala, ang luto natin ay ano lang, vegetarian. Yan, tirahin natin mabilis ang hiwa. Ayan. Yan, ganun lang kasi yung hiwa mga isang uh, malapit na kusinero. Ah, siyempre, sibuyas. Yan, sibuyas, mga sibuyas dahil ano, may balat. So, hindi na kami nakabili ng walang balat. Yan, nagtitipid. At siyempre, yan, tirahin natin mano-mano ang ating uh, bawang. Bawang pala, hindi sibuyas. Ayan, tirahin natin. Tapos hiwain natin yan mga kaili. So, what's up sa inyo lahat dyan? Shout out sa mga followers. Ayan, tirahin natin bilis ang hiwa para magisa na natin. Yan, hiwa. Hiwain natin, siyempre. Tandaan natin maingat sa kutsilyo dahil medyo matalas yan. Ayan, ito lang sa lagayan. Uh, next process na tayo. Ayan, siyempre, sibuyas, ah, mantika. Siyempre, mantika mga kaili. What's up sa inyo lahat? Gisa-gisahin na natin yan. Uh, mikos-mikos natin mga kaili. Kaili. Yun, shout out sa inyo lahat dyan sa mga followers natin. Yan, habang naggigisa tayo, siyempre, siyempre na tayo. Ayan, ano, eh, siyempre, patingin natin sa camera para makita ng mga followers natin dyan ang ating ginagawa. Ayan, shout out sa inyo. May part ka pang nalaman dyan. Sige, tira-tira man dyan, gawa-gawa. Habang gumagawa tayo, siyempre, nagpunta tayo ng pang ano yun, ginagawa para, ayan, lagay tayo ng kamatis. Siyempre, yung kamatis na hinog, yung wala kaming, ano, dilata na lang ginamit ko, kaya bigay yan free. So, lahat ng mga laman loob ng freezer natin, ref, gagamitin natin mga kay. Ayan. Ah, siyempre, lagay natin yung kamatis natin sa labas, na harvest, na hilaw pa. Sa kung ano lang yung nasa loob ng freezer, ref, titirahin natin. Ah, siyempre, lagay ng kalabasa dito para maluto pa rin yung kalabasa. Isa-isa natin para ano. Ayan. Siyempre, ano, uh, sa akin lang na idea to ang gawa ko mga kaini. Hindi naman ako kusinero, hindi ako chef. Ano ako, uh, experience lang ito. Lagay ng paminta. Yan, sibuyas, yan, with lifestyle muna. Kasi nag-request yung message, siyempre, lagay tayo ng ano, rice salt. Yan ang natin sa paminta. Ayan. Napakasarap yan. Siyempre, nakaready na natin ano. Yan, lagay ng kamatis. Ayan, lagay pa rin. Siyempre, lagay tayo ng gisa-gisa. Check natin yung ating munggo. Ayan, takpan natin, five minutes, three minutes. Yan. Yun, hangin natin. Hangin natin, three minutes lang yung natira. Ayan. Para kumain yung bango niya. Ayan. Siyempre, buhos natin ito ng dandan mga kaini. Slow motion muna tayo. Ayun. Ayun, oh, ganda simple. Walang sahog yan, ha. Vegetarian. Plant based mga kaini. Yun, shout out sa inyo natin. Ayan, nakulo-kulo niyan. Napakasarap ng lasa niyan. Walang sahog. Puro vegetable. Ayan, oh, slow motion pa, oh. Kala mo, talagang ano, slow motion talaga. Siyempre, talagang vlogger tayo, guys. Kailangan tayo editor. Yan, lagyan ng konting slow motion din. Ayan, lapit natin yung camera. Ayan, siyempre. Ayan, halo-haloin natin. Para sa ating next process yan. Marami na naman maluto yan dahil nagkalabasa na lang yung natin natin. Ayan, lagyan natin ng five minutes para lumambot ng kalabasa. May part ka dyan. Ayun, may nilagay pa tayong paminta ulit para lumasa. Ano yung, hindi mo pa dyan ha, maglagay ka pa ng kuwan, paminta. Ayun, may pabuga-buga pang kamay mo. Kala mo, ano yung pagkagawa mo dyan. Ayun, akin, halo-haloin natin. Siyempre, kalabasa hindi malambot, kaya ilagay natin yung dahon. Yun, tsaka tikman natin. Sarap ng lasa niyan. Yung kalabasa kasi malambot lang. Ayun.
Ayan o. Sarap yan. Sarap yan. Santa ni Missus Sarap. Sana request ito. Si Mian Kusin. Ayan, at syempre, tikman natin natin niluluto. Kung makasulit ang ginagawa natin, oh. Napakasarap yan, mainit pa. Dandahan ka lang, idol. Mapasok hindi lang mga idol. Ayun, oh. Napakasarap. Hmm? Healthy.